Araw ng Martes ngayon, dumating yung aking itlog, sampung tray. Ayan, kararating lang yan. Nung galing yung asawa ko sa paghatid kay Bunso, kinuha din niya agad ito. Kasi pag hindi kinuha agad, mauubos yan. Wala na kaming paninda. Ayan guys, ang aming itlog. Sampung tray yan guys. Yan o. Oh. Yung natira ng, sa itlog ko, ngayon ay araw ng Martes. Yan. Yan, isang tray na lang at saka walong piraso. Yan. Ngayon ay November nineteen, araw ng Martes. Ito ngayon yung kinuha ng asawa ko ngayon umaga. Yan. November nineteen tayo ngayon guys, two thousand twenty-four. Ito yung kinuha niya ngayon umaga. Nung naghatid sa kay Bunso, umuwi siya dito. Diretso na siya, kumuha lang siya ng pambayad dito, pambayad, tapos dumiretso na siya dun sa Litex. Ayan, yung kanyang binili. Araw ng Huwebes ngayon guys, November twenty-one. Namili na naman ang aking asawa. Ngayon ay araw ng Huwebes ng hapon, November twenty-one. Yan. Namili na naman siya guys ng aming mga paninda. Ay wala na stock. Yan o. Yung mga kulang. Ayun, tatlong, tatlong box. Yan siya guys. Tatlong box siya. Saka mga plastic, dalawang plastic. Saka sito. Saka sisto big. Saka yun, yun, mga sabon. Yan. Yan yung pinamili ng aking asawa guys. Ngayon ay araw ng Huwebes, November twenty-one. Ng hapon. Yan. Yan. Yung kanyang pinamili. Pang, pangalawang batch yan guys. Yan. Ang kanyang pinamili. Araw ng Huwebes ng gabi. six fifteen ng gabi guys. Ayan yung kanyang pinamili. Gulay. Yan. Mamaya balikan natin yan guys. Yan, ibababa na ng aking asawa yung kanyang mga pinamili. Ano yan? Papapaya? Papaya, malunggay. Ah, magtitinula na naman kami guys. Ayan guys, araw ng Huwebes ngayon namili ang aking asawa. Ayan yung kanyang pinamili guys. Madami-dami din yan. Ayun, yun doon. Tatlong karton. Saka may plastic pa doon sa likod. Ito yung plastic niya oh. Ayan, inaayos na ng asawa ko yung iba. Saka ito, kasi nagluluto ako guys. Saka yan. Saka yun oh. May sisto yan guys. Yan, sisto. Saka, di ba may ano kanina dito? Saan yung iba?
Sa taas, sa taas, sa taas.
Ayun, mayroon doon sa taas. Ayun yung binili niya guys. Inakyat na ng asawa ko, nag-arrange na sa dito. Saka yung dito, ayan, tatlong kartons, yan. Yan lahat guys, yung pinamili niya ngayon ay November twenty-one, araw ng Huwebes. Ayan. Hanggang dyan na lang. God bless sa atin lahat. Ayan. Dagdag sa aking paninda.